Maulang umaga, maulang maulan dito, guys. Magdamag umuulan, tapos kanina pagkagising ko, ang daming kulog at kidlat, nakakatakot. <laughs> Ayan, good morning, kain tayo. Dami kaayo. Heavy breakfast na naman si Inday. Di ba? Ayan, oh, di ba? Oh, may itlog pa yan. At black coffee, hindi mawawala ang favorite black coffee. Unahin natin to. May palaman yan. Dati ito yung ano, kanina umaga, nagluto si Evelyn. Sinawsaw niya ito sa itlog. Nilagay mo pa itong gatas, Evelyn? Gatas at itlog ang pinagsawsawan niya to, saka pinirito. Eh, may tira pa akong tinapay kagabi na ganito. Kaya ang ginawa ko, inuna kong kainin to. Importante talaga, guys, ang heavy breakfast. Kasi nagutom yung ating mga tiyan sa pagtulog. Kaya importante yan. Gutom na daw yung aking ano, yung tummy ko. <laughs> Kaya marami tayong almusal ngayon. Paborito ko talaga yan, guys. Oh. Yan, oh, yung mga seeds na yan. Oh. Sarap. Kaya doon sa mga nagda-diet dyan, ang gawin nyo, guys, heavy breakfast lang kayo. Kumain kayo ng marami sa umaga. Sa tanghali, siyempre kanin konti. Tapos sa gabi, ayun, nagulay na lang kainin nyo. Wala na. Ulam-ulam na lang, wag na kayo magkanin. Ganun yan. Promise. Yun ang tamang diet. <laughs> My favorite. Black coffee. Inggit kayo na. Lakas kong kumain, oh. Huwag na kayong mainggit. Hindi naman espesyal ang kinakain ko. Normal lang na food ito talaga. Kasi mahirap lang kami, wala kaming mabiling pagkain na masarap. Kaya tiyaga-tiyaga na lang sa mga tinapay. Tinapay at itlog, yun. Lami. Iba lang ibig sabihin ng lami. Yun. Lami kaayo! <laughs> Marunong na ako magbisaya.
Sarap! Sarap, promise. Nainggit kayo na. Kain tayo, bahala kayo dun. Diba? Sarap. Hindi lang pwedeng walang kape. Sarap! Madilim nga pala dito, guys. Kasi nga maulan, umuulan sa labas. Hindi tuloy ako makalabas. Sarap. Sarap. Lami! Lami kaayo! Para hindi kayo marinan, lagi kayo maglagay ng kape. Sarap. <laughs> Another one. Lami kaayo. <laughs> Okay na, guys, maraming salamat. Bye-bye, everyone. Salamat sa panonood ng aking pag-aalmusal. Bye.